Oh, may award kasi yun eh, mga ano.
May award yan eh, yung best ano, sa parade.
Best discipline.
Oo, most discipline, best yung cheer. Nananalo sila diyan.
Mananalo sila, sila lang nakita natin nakalabas.
Kahit kailan, mula noon, hindi na nanalo N C R sa cheer, sa opening.
Hindi nanalo N C R cheer, parade, oo. Napaka-organize.
Hirap na hirap tayo dyan.
Para sa langgam mo. Meron pa dun, oh.
Madami pa, yun yung dulo niya, no?
Ang tanong, kasya ba sila? Ah, ayun pa, yung isa.
Parang in, yung kabila.
Kasi pambasa na lang.
May props pa sila sa ano nila, oh.
Ha?
May props pa sila, oh.
N X, ano yung sapatos nila? N X.
Pare-pareho na sapatos, oh.
N N Jordan.
Oh.
Eh.